Hi mga kami! Kamusta kayo? Ako ulit ito si Mom-C. So today, pag-usapan naman natin yung isa sa mainit na topic. Ito yung jobs o yung mga work na napapalitan na ng A I. So siguro narinig mo na rin yung ChatGPT, Midjourney, or iba pang mga A I tools. Ang bilis ng developments, di ba? Nakaka-excite pero at the same time, nakaka-bother din kasi maraming trabaho yung mga naaapektuhan na rin talaga. Pero gusto kong ipakita rin kung paano tayo pwedeng mag-adjust at mag-prepare, lalo na tayong mga uh, mommy. Siyempre, lagi tayong may iniisip para sa pamilya natin. Kaya tara, pag-usapan natin. A I or Artificial Intelligence, ibig sabihin mga machines or software to na natututo, nag-a-analyze at gumagawa ng task na dati ay tao lang ang nakakagawa. Kung dati simpleng calculator lang, ngayon A I kaya nang magsulat ng essays, gumawa ng designs, mag-edit ng video at minsan, alam niyo yon, mas talagang mas mabilis pa sa tao. So ano ang epekto nito sa jobs? Simple as, syempre may mga trabaho na A I can do faster, cheaper, at syempre mas consistent. So ano nga ba yung mga jobs that uh, A I is replacing nowadays? So first is yung data entry clerks. Ito yung mga trabaho na paulit-ulit lang, encode, copy-paste, organize. A I can do this in seconds. Isang command lang, tapos na. Next is customer service. Ah, yung basic level lang ha. Yung mga chat support na sagot lang sa F A Qs, how to reset password, how to check balance. Ginagawa na po ito ng chatbots at saka ng A I voice assistants. Next is yung telemarketers. Dahil A I can make automated calls, detect responses, and adjust scripts, mas konti na ang human agents na kailangan. Next is yung content writers. Ito po yung mga basic or low level lang ha. Yung mga simple blog posts, product descriptions, kaya nang gawin ng ChatGPT at iba pang A I tools. Pero syempre, human creativity pa rin yung panalo sa storytelling at branding. Next is yung bank tellers and cashiers. With online banking, A T Ms, and even A I kiosks, less na ang need ng tao sa counters. Kaya nga uso na rin ang digital wallets like GCash, Maya, at iba pa. Next naman is proofreaders and translators. Grammarly, DeepL, ChatGPT, uh, mabilis at mura kaya naaapektuhan na rin yung demand sa basic proofreading jobs. Next naman is receptionist or yung scheduling assistants. May mga A I scheduling bots na rin na nagsiset ng appointments at nagsisend na rin ng reminders automatically.
Quick note lang ha, hindi ibig sabihin mawawala lahat ng jobs. Pero nagbabago yung demand. Ang kailangan natin ngayon is yung skills na hindi kayang gayahin ng A I like empathy, strategy, and of course, yung creativity. Pero ito ang magandang balita. Habang may mga trabaho na nawawala, may mga bagong A I-related jobs din na lumalabas. Ito yung A I trainers, uh, tsaka yung prompt engineers. Ito po yung mga magagaling magtanong sa A I para makakuha ng tamang sagot. A I content editors, at saka yung tech support for A I tools. So instead of mabother, um, tanungin natin yung sarili natin, paano ko magagamit ang A I para makatulong sa trabaho or sa side hustle ko? Halimbawa, kung content creator ka, A I can help with captions, video editing drafts, at research para mas makafocus ka sa creativity. Na gusto kong i-connect ito sa journey natin as moms dahil mabilis nagbabago ang mundo, kailangan din nating mag-adapt. Kung may possibility na mawala ang isang trabaho, dapat meron tayong plan B. Pwedeng side hustle, pwedeng insurance or financial planning para may safety net, at pwedeng learning new skills para, syempre, ahead naman din tayo sa, sa curve. So mga kami, A I is not just a challenge, it's also an opportunity. Ang tanong, handa ka ba to future-proof your income and your family's financial security? So ano yung opinion mo? Natatakot ka ba sa A I or excited ka sa opportunities na dala nito? So yun lang muna sa ngayon mga kami. Sana nakatulong. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Godspeed!